Isang mapagpalang umaga sa ating lahat mga kagimat. Ito na naman si Lhoy Agimat eighty-two. Uh, mayroon namang ipapakita sa inyo mga kagimat na mga kakaibang bato na aking nakuha doon sa bundok, uh, aming paghahunting mga kagimat. At sa hindi muna ako mag-umpisa, uh, maraming maraming salamat sa walang sawang nakasubaybay sa aking munting channel. Uh, kapwa Muti Hunters, Antingeros, Antingeras. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat mga kagimat. Ang ipapakita ko mga kagimat ay ito ay uri ng bato na aking nabunot sa bundok mga kagimat. Ito yung nabunot ko sa mismo sa bato mga kagimat, kasi ganyan siya mga kagimat dito. Yung nakikita lang niya mga kagimat yung sa taas lang mga kagimat. Ito ay hugis puso mga kagimat, kaya binunot ko talaga mga kagimat. Ayan. Kung titingnan natin mga kagimat, parang mukha din siya mga kagimat na may balbas. Pero di hindi maklaro yung kanyang mata at saka ano. Yan mga kagimat. Hugis puso. Kung titingnan natin mga kagimat, oh. Ay napakaganda pang halina ng tao mga kagimat. At itong pangalawa natin mga kagimat, ito yung hari, tawag, tinatawag na dito sa amin na haring bakal. Bato na kahoy na nagiging bato mga kagimat. Yan, oh. Ito ay uri ng kahoy na laniti. Kung ito sasabihin natin, ito ay pang, ito pang round na talaga ito mga kagimat, na pang protection at saka gamit na din sa ano. Pwede din pang paswerte kasi kahoy na nagiging bato. Ito tinatawag namin na haring bakal. Kahoy na nagiging bato. Ito ay kahoy na laniti. Yan, maganda. Puti mga kagimat. At ito mga kagimat, yung kukuha naman tayo ng uh, buto ng langka o liso sa langka mga kagimat, no, na nagiging bato. Doon sa puno mismo mga kagimat. Yan, oh. Yan mga kagimat. Buto ng langka. Ito ay napakaganda sa tindahan mga kagimat ang gamit nito. Kaya bawat mutya mga kagimat ay may nakaano yan na ga, kung saan gamitin. At ito yung ano natin mga kagimat, pang pang-apat. Ito ay nakuha ko sa sanga ng malaking mangga mga kagimat, nakasabit mga kagimat. Kung maniwala man kayo sa hindi, ito ay Tinatawag kong tabako ng isang malaking tao or kapre mga kagimat. Na nagiging bato na mga kagimat, siguro sa nagiging mutya na siya mga kagimat. Yan, oh. Kita pa yung itim na parang sin, sin, ano ng sindi mga kagimat. Pero nagiging bato na siya mga kagimat yung yan. Ito ay napakagandang pangpaswerte mga kagimat. Yan. Pangpaswerte ito mga kagimat. Kaya kinuha ko talaga mga kagimat. Yan. Tabako ng kapre. At ito mga kagimat yung sinag araw. Yan mga kagimat oh. Ito ay pang protection mga kagimat, lalo na sa mga hindi magandang tangka sa iyo mga kagimat. At ito ay mga lihis ano na din mga kagimat. Uh, kung baga sabihin natin, ito ay maganda talaga pang protection sa lahat mga kagimat. Ito ay raw na din mga kagimat. Pero mga bato na yan sila mga kagimat. Ha? Yan o. Mga bato na yan mga kagimat. Yan. At mas lalo na ito mga kagimat. Yan ay ating mga bagong nakuha doon sa bundok mga kagimat. At ito lang muna yung papakita ko sa inyo mga kagimat. Na yung mga bago ko nakuha. Tabako ng kapre, sinag-araw, kahoy na nagiging bato, uh, itim na bato na hugis puso, at saka mutya ng langka mga kagimat. And maraming maraming salamat and thank you for watching. And please like, share, comment, and subscribe. And God bless ating lahat mga kagimat.